Hello mga bossing, another day, another vlog dito sa aming negosyong bigasan. At ngayon nga mga bossing, kakalabas lang namin galing ospital dahil uh, na-admit kasi yung aking bunso mga bossing, yung anak ko, na kameron agad siya ng pneumonia. At ayun, sa awa ng Panginoon, nakaraos na rin kami at nakalabas na. At yun, okay na, back to normal na ulit tayo sa ating negosyong bigasan. At yung anak ko ay okay na po. At yung mga bossing, ating status ng ating bigasan, wala gaanong laman. Bakit? Dahil ang hirap pong bumili ng bigas ngayon dahil napakamahal. Ayan lang stock natin mga bossing. At ayun nga mga bossing, galing tayo din sa isang masamang panahon. <laughs> Ayun nga, medyo na may nararamdaman din tayo, masama ang pakiramdam din natin. Pero laban lang yan mga bossing para sa ating pamilya. At yun nga, uso nga ngayon ang pag-uubo. Virus ngayon na kumakalat, kaya ingat lagi, lalo sa mga bata dahil mahina pa ang mga immune system nila. At ayun, at balik tayo sa bigas. Update nga natin na hindi pa nga tayo makapag-stock ng madami dahil yung kinukuha natin, yung nagsusupply sa atin, yung utol ko ay yung tauhan niya ay sumama din ng pakiramdam kaya hindi siya nakakakuha ng bigas, hindi siya makabiyahe. Eh, baka bukas makabiyahe na sila. At ayun, magkakameron na tayo ng stock. At ayun nga, ang dami nating dadagdag na bigas dito dahil ang dami nating naubos na stock ng bigas. Bukod doon, maghahanap pa rin talaga tayo ng mga stock na mura para may maibenta tayong mura sa ating mga customer. Dahil nga mga bossing, ang bigas ay napakamahal ngayon. Mga local rice, napakamahal. Ayan, ang stock natin na aroma na galing Vietnam, yan na lang. Saka ito. Tapos ito, local to na ano, strawberry, ubos na rin to. Mabenta rin to eh. Sa supplier namin na kinukuha, wala na rin makuha. Bagsak ang ating stock na bigas. Hindi. Pero mga ilang araw baka dumating na ulit ang mga order. May mga order kami paparating, hindi nga lang namin alam kung kailan dahil may mga schedule, schedule na nangyayari. Nga mga bossing, sa hindi inaasahang pangyayari at nangyayari sa mga negosyo, about sa pera mga bossing. Ayun, napikian kami mga bossing ng one thousand. Hindi naman natin ginusto yon at hindi naman ginusto ng aming cashier yon. Maging tao kayo. Huwag kayong pagpeke ang pera, huwag nyo nang ibili. Kung niisip nyo ay dahil sa hirap ng buhay, eh huwag nyo na pong ituloy dahil kayo rin ang babawian ng karma. Babawian kayo ng karma. Baka yung isang libo na yan ay yung karma na babalik sa inyo ay mas higit pa doon. Ito yung mga ganyang tao, mga gago. Lang mga bossing, thank you and God bless sa mga gusto magpa-deliver ng bigas at kung ano ba may magustuhan kayo rito, order lang kayo mga bossing.